Na yung ating mutton, tinimplahan na natin yan. Ayan na oh, look delicious na yan. Ayan na yun. Hey, what's up mga master? Ay, magluluto na naman tayo ng mutton. Fresh mutton. Ayan, 2 kilo. Eid Mubarak. 2 kilo yung lulutuin natin mutton. At ito, nakagisa na yung ating sangkaterbang sibuyas, pampaamoy ng kilikili. Ayan, sibuyas, bawang, ayan, dahon ng laurel. Andyan na yan, lahat na yan. Para sa ating mutton curry. Okay, ayan na yung ating mutton. Gawin natin mutton biryani yan, mutton biryani. 2 kilo?
3.
Ha? 3?
Yeah.
3 kilo. Mutton biryani.
Yadav birthday.
Eh?
Yadav birthday.
Yadab?
Yeah.
Oh, happy birthday, Yadab.
Yeah.
3 kilo mutton biryani. Ayan na, minix na natin. Medyo palakasan pa natin ang apoy. Ayan, add na natin yung ating sibuyas. Naglagay tayo, nag-add tayo ng sibuyas sa ating mutton biryani. Ayan na. Ayan na, kumukulo na yung ating mutton. Ayan yung ating gagawing biryani. Yan yung biryani rice, long grain. Ayan. At dito natin prepare yung ating luya at saka bawang. Sibuyas din, ayan. Sibuyas. At ito pa yung ulam natin. Ayan, raw fish. Puro sa fish curry, ang daming ulam. Ayan o. Siniluto na yung ating mutton. Nagsaing na rin tayo ng kanin. At dito naman, luto na yung ating prito. Bilis kasi nakaswimming sa mantika. Ayan, niready na rin natin yung ating mint. Pampabango sa ating biryani. At ito yung ating sili. Isang katerbab na sili. Ayan, isang katerbab na additional na sibuyas at bawang. Pipit-pitin natin dito yan sa mahiwagang pamitpit.
Excuse me.
Dami nating ulam. Oh, ayan, luto na. Siyempre matitira dyan ulo. Ayan. At dito mag-ready na tayo ng ating sibuyas para sa ating fish curry. Dami nating ulam ngayon. Ayan. Ganyan lang paghiwa ng sibuyas. At pagka-prito. So, ayan na yung ating mutton. Luto na. Yung kanin hindi pa nasasaing dahil walang pwesto. Dami nating ulam ngayon mga kamaster. Ayan, oh. Sarap. Kaso hindi tayo nakain ng mutton. Ayan, dito natin ipitpitin yung ating sili sa bawang.
Ayan na, ang daming sili oh. So, saluan natin ng asin para timplado. Ayan. Ayan, huli-huli na natin ipa-fry yan, yung ulo. Tapos yung katawan. Oh, too much delicious. Oh, 1 kg onion. And half kg tomato. And dhania. And piyas. Ano? Lason. Okay. Oh, ayan na yung ating mutton. Tinimplahan na natin yan. Ayan na oh. Look delicious na yan. Ayan na yun, ating masala. Ito yung sangkaterbat natin na sili. 1 kilo. Ayan. Ayan. Ayan na yung ating mutton. Ayan na lahat ng curry. Nandiyan na. Nilagay na natin. At ito yung luto na. Yung kanin hindi pa naluto.